Good morning mga viewers. Ito ako ngayon. Ang aking pinakikita ay asparagus. Hiniwa ko siya kasi matigas tong parte na to. At ito lang ang huhugasan ko at ilalaga. Kailangan kulo ang tubig bago nyo ilalagay para hindi siya ma-overcook. Ngayon, ano ba ang taglay ng folate? Ang asparagus ay nagtataglay 1 cup na pinakuluan. Boiled means pinakuluan. 1 cup niyan ay nagtataglay ng 268 micrograms of folate. Para saan ba yung folate? Sa brain, para di maging makakalimutin. Humusay ang memorya pag nag-aaral at hindi magka-Alzheimer's kung may edad na. Kasi pag hindi pala kain ng gulay at puro taba ng karne ang nakakain, nagbabara ang mga ugat-ugat. Kaya mahusay ang asparagus dahil mayaman to sa folate, lalo na pag nagkakaedad para hindi maging ulyanin o magkaroon ng Alzheimer's. Thank you for watching. Don't forget to click subscribe. Bye!